Update naman tayo sa M V Tutor. Makalipas ang isang linggo, ngayon lang inilabas ng rebeldeng grupong Houthi ang video ng pag-atake nila sa barkong sakay ang mahigit dalawampung Pilipino sa Red Sea. Nasa frontline ng balitang yan si Reiniel Pawid.
Ito ang aktwal na pambobomba sa M V Tutor habang naglalayag sa Red Sea nitong June twelve. Ang video na yan ngayon lang inilabas ng Houthi, ang rebeldeng grupong umatake sa naturang barko. Makikita kung paanong pinasabog ang harapan ng M V Tutor. Gayon din ang gitnang bahagi nito. Sakay ng barkong yan ang dalawamput dalawang Pilipinong tripulante. Isa sa kanila ang nawawala hanggang ngayon. Ayon sa U S National Security Council, patay na ang hinahanap na Pilipino. Pero umaasa pa rin ang ating Department of Migrant Workers na buhay pa ang ating kababayan.
We cannot uh, officially confirm his death or his passing. He is missing. And uh, as I said, we, we continue to provide support to the family.
Sa kabila niyan, aminado ang D M W na magiging mahirap ang salvaging and search operations lalo't lumubog na ang inataking barko.
Napakatibay ang sistema ng
Kahapon, nagtungo sa Overseas Workers Welfare Administration Office ang tatlong anak at kapatid ng nawawalang Pinoy seafarer. Tanging ang kanilang padre de pamilya ang kanilang sandalan dahil ulila na rin sila sa ina. Isa sa ilalim ang mga bata sa debriefing at psychosocial intervention. Muli namang pinaalalahanan ng D M W ang mga manning agency na may karapatan ang mga tripulante na tumanggi sa mga biyaheng daraan sa Red Sea at Gulf of Aden na markado ng gobyerno bilang warlike zones. Sa ngayon, pitungput walong Pinoy seafarers na ang tumangging maglayag sa mga nabanggit na lugar. Kahit umayaw silang maglayag, mananatili pa rin buo ang kanilang sahod. Bukod dyan, pinapaigting na rin ng D M W ang pagbabantay ng mga manning agency sa mga barkong daraan sa warlike zones. Nagbabalita mula sa frontline, Reiniel Pawid, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.